We are misunderstanding the true nature of kindness kapag bigay lang tayo ng bigay regardless of their actions. Ibig sabihin, tinatrato ka na ng hindi maganda, sige ka pa rin ng bigay, ay, hindi natin na-understand ang true nature ng kindness. So, nagpapakaloko ka lang dahil naiisip mo lang, kasi baka magalit siya pag hindi ko siya pinagbigyan. So, diyan ka magbabantay. Kasi ang ganyang klaseng perception, ang ganyang klaseng pag-iisip na regardless of the actions of the people, nakaka-exhaust. Talagang mapapagod ka. Walang tunay na pagmamahal. Ibig sabihin, hindi mo na nurture yung pagmamahal talaga sa sarili mo. Nakakapagod din yung ginagawa natin. Imagine lang natin ang ilog na nagsusupply ng tubig sa lupa. Pero yung lupang sinusuplayan niya ay hindi naman tinutubuan ng halaman. Wala naman nangyayari. Ibig sabihin, nasasayang lang yung patubig na nangyayari. Ang purpose kasi ng tubig sa ilog ay mag-nurture, mag-nourish ng halaman, magpatubo, mag-sustain ng buhay para magtagal ang isang living thing. Kailangan kasi ng tubig, kailangan kasi ng nourishment. Eh ang problema kapag yung tinutubigan mo, hindi naman talaga kailangan yung nourishment na ibinibigay mo, eh ano pang purpose nun? There is a common belief that if you are a good person, if you are kind and compassionate, the world will reflect that kindness back to you. But life does not work in straight lines. There are those who will take from you without giving in return, who will see your kindness as a tool to serve their own needs, never once considering what it cost you. Ito yung sinasabi sa atin na may good karma yan, na kapag ikaw ay nagbibigay lang, mayroong babalik sa'yo. Ito yung common sa ating buhay ngayon, ano, na magpakita tayo ng kabaitan. Kabaitan ang pinag-uusapan natin dito, na maging mabait tayo sa mga tao, regardless sa kanilang mga pinagagawa, regardless sa tingin nila sa atin. Ito yung finifeed sa atin sa mundo natin na if we are kind to other people, it will resonate. Yung babalik sa atin yung pinapakita natin kabaitan. Kaya tayo nadidismaya kasi hindi bumabalik yung kabaitan na ini-expect natin. Ang buhay kasi hindi straight line lang yan eh, na hindi yan diretso na pag ginawa mo to may kapalit ka agad, merong resulta na may balik sa atin na maganda. Yung ini-expect natin na gagawin ko tong kabutihan na to kasi ito babalik sa akin to. Eh kung wala, doon ka ngayon magkakaproblema. Nakakapagod. Doon ka ngayon magki-question, bakit ko ba ginagawa to? May mga tao talagang papakitaan mo ng kindness pero hindi talaga magbabalik talaga at wala talagang plano dahil yun lang ang ini-expect nila sa'yo. So nagiging obligasyon mo, expectation nila. So magbantay ka kasi yun ang mismong magdi-drain sa'yo. Gagawin ka nilang masamang tao. Sasabihin nila sa'yo na nanghihiram ako sa kanya, hindi man lang magbigay. So, ilang beses mo na siyang pinakitaan ng kindness, ilang beses mo na siyang pinagbigyan. Ang tingin lang pala sa'yo ay provider ng kanyang mga pangangailangan. So, hindi ka makapagrason kasi magiging masama kang tao. Hindi ka makakapagsabi na unahin ko muna ang responsibilidad ko sa pamilya ko. Hindi mo magagawa yon kasi in-expect na nila sa'yo yon. Meron ng katumbas na Masamang pag-iisip na subukan ito, hindi ako tulungan, talagang huyo ka sa akin. Kaya ka napapagod, kaya ka nadidrain. Kasi yung mga taong tinutulungan mo, hindi ka talaga na-appreciate. There are people who thrive on taking advantage of the open-hearted, who mistake generosity for weakness and mistake patience for permission. Does this mean you should stop being kind? May mga tao talaga kasi nabubuhay na tinitake advantage nila yung mga open-hearted, yung mga napakabait. Tapos nakikita nilang mahinang nilalang to dahil mabilis mo siyang makumbinsi. Hindi makakatanggi yan, akong bahala. May mga ganong tao na magti-take advantage at nabubuhay sa mga ganong klaseng paraan. Ibig bang sabihin nito na titigil na tayo maging mabait? Hindi naman. Huwag tayong mag-stop. Ang ibig lang nating sabihin, kailangan lang nating matutunan kung saan mo dapat ilugar yung iyong kindness. Lumugar ka, kanino mo lang ito pwedeng ibigay. Hindi mo lang pwedeng ihayag lahat yan eh. Di ba tulad ng sabi natin, na ikaw mismo ang ilog na nagbibigay ng buhay. At kung ito ibibigay mo sa mga lupang hindi naman mataba, walang tutubo, ibibigay mo ito sa mga taong hindi naman magpapahalaga sa'yo, walang growth, walang babalik talaga sa'yo. Dahil ang ini-expect lang nila, yung pwede mong ibigay. There is no relationship whatsoever. Hindi siya mag-grow, hindi ka rin mag-grow. Tendency mo mag-stop ka, siya magagalit lang sa'yo. Ito lang advice ko, no? You must recognize that not everyone is worthy of your time, your energy, or your love. Just as the sun does not shine endlessly in one place, burning the earth beneath it, you must learn when to step back, when to withhold, when to say no, my kindness is not for you. Hindi naman pwedeng sumikat ang araw sa isang lugar eh. Masusunog talaga niya yung lugar na yan. Ibig sabihin, pag pinagpatuloy mo yung relasyon mo sa kanya, na hindi naman makaka-appreciate sa'yo, parang yung kabutihan mo, ibinibigay mo lang sa kanya, masusunog lang yun doon sa kanya. Doon nagkakaroon ngayon ng bitterness, nagkakaroon ngayon ng hidwaan, dahil hindi nyo parehas maintindihan yung inyong ginagawa. Matuto tayong mag-withhold. Matuto tayong magsabing, pasensya na, hindi pwede. There is a profound difference between being kind and being a people pleaser. One is an act of authenticity, a reflection of your nature. The other is a desperate attempt be liked, to be accepted, to avoid conflict. Yung ibang tao, pinagbibigyan na lang nila para walang gulo. Yung iba naman gusto lang maging magustuhan ng tao para matanggap lang sila. Iba yung talagang tunay na pagkatao mo. Ano ba talaga ang gusto natin? Maging people pleaser? Gusto lang ba natin sila maging masaya sa atin? Imbis na matulungan mo yung sarili mo ng talagang natural na maging mabuti, ikaw ay nag-iisip lang na gawin ko lang to para maging mabait lang talaga ako, para ma-accept ako ng tao, magustuhan nila ako palagi. So, true kindness does not beg for approval. It does not diminish itself in the hope of being noticed. Ito lang pong isipin natin, pag pinapayagan mo yung sarili mo na gamitin ng ibang tao, hindi mo binibigyan ng pabor yung sarili mo. Namimintis mo yung malaman mo yung tunay na kindness na kailangan mong maintindihan at maging.
Pinapayagan mo lang yung tao na pagbigyan mo lang sila. Hindi mo nakikita yung sarili mo na umusbong, maging tunay na butterfly, tunay na tao, na natural na ginagawa mo dahil iyon ang iyong pagkatao. Karakter tayo eh. Character building tayo. Hindi tayo dapat maging kunwari lang. Dapat ang gawin natin, yung karakter mabuild natin. May makakakita man sa atin or wala, dapat ganun tayo mag-isip. Ganun ang pagkatao natin. Ang problema, hindi tayo mabait sa ibang tao pag wala nakakita sa atin. Ganun ang nangyayari na. Naiiwasan mo yung tunay na talagang pagiging mabuting tao. When you start valuing your kindness, when you stop giving it away to those who do not deserve it, you will notice something remarkable. You will find that your energy is lighter, your heart is freer, and your mind is clearer. You will start to attract those who genuinely appreciate you, who reciprocate your kindness, who recognize its worth. Because when you set the standard for how your kindness is received, you elevate not just yourself, but the entire quality of your relationships. Mas nagiging malaya ka. Mas magaan na yung pakiramdam mo dahil wala ka nang iniisip. Na-overthink mo na, hindi kaya magalit sa akin yun, hindi kaya ang tingin niya sa akin ganito. Nakikita mo yung sarili mo eh. Nava-value mo na yung kabaitan na ibinibigay mo. Dahil natututo ka nang ibigay lang ito sa mga taong deserving talaga. Mas naiimbitahan mo yung mga taong nakaka-value nito. At kapag yung mga tao na hindi nakaka-appreciate nito ay tinanggihan mo na, kusa silang lalayo na sa'yo dahil alam nilang wala ka ng pakinabang sa kanila. Ang maiimbitahan mo ngayon, yung mga taong makaka-appreciate sa'yo. Maliit man na bagay ang ibigay mo sa kanilang kindness, maipakita sa kanilang kabaitan, ito po ay maa-appreciate kagad nila. Dahil yun po ang inyong bagong naiimbitahan sa buhay ninyo. So, matuto po tayo. I-value yung sarili natin. Isipin nyo rin po yung sarili niyo at kapakanan ninyo para hindi kayo ma-stress, hindi kayo mapuno. Ang hirap nga naman, brothers and sisters, ano, kung ikaw ay isang baso, ang hirap magbigay ng tubig kung wala ka ng laman. Hindi lahat deserving ng kindness na ibinibigay natin. Masasayang lang yung pinakikita nating kindness sa mga taong hindi nakaka-appreciate. I-invite natin sa buhay natin yung mga taong makaka-appreciate nito. Ito yung deserving ng ating kindness. Sana nakatulong po ako. Maging mabuti po tayo sa mga taong makaka-appreciate sa atin. Naway mahanap natin sila at maging masaya ang ating buhay.